Isasama na rin ng Department of Justice ang ilang miyembro ho ng pamilya Villar sa investigasyon kaugnay po ng mahigit sa 18 bilyon, bilyon as in boy, bilyong piso na halaga ng iba't ibang proyekto sa lungsod po ng Las Piñas na na-corner ng kaanak po nilang kontraktor. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, mula nung maupo bilang kalihim ng DPWH itong si Senador Mark Villar nung Duterte administration, nakuha po ng pinsang buo niya na isang kontraktor yung mga infrastructure projects sa Las Piñas.
Because of that prohibited interest with his cousin being the contractor in Las Piñas.
Ala.
Mga sir, gaano karami?
18 billion worth of projects. Oh, 18.5 ang sabi sa report. But we have to flesh it out.
Anya, hindi lang limitado sa flood control projects ang napunta sa pinsan ni Villar.
Lahat ng klaseng project yan. Whatever, ano man maisip mo, yun na yun. Oh, kasama yan, lahat. In the menu. From school buildings to roads to asphalt overlay, revetments, lahat yan, kasama yan.
Naloko na. Kasama rin sa imbestigahan ng kapatid ni Villar na si Senador Camille Villar na dating Las Piñas City Representative, pati na ang kanilang nanay na si dating Senador Cynthia Villar.
They're related interest. Isa lang sila interest nila. Isang relationship lang yan. Diba? Isang family lang yan. First degree of consanguinity to the fourth degree of consanguinity. Diba? Or third degree pa. From Cynthia to the contractor.
Naloko na. Tinig po ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Eh si Mark, tahimik lang yan. Eh mukhang hindi na siya matatahimik nga.
Mark, mark my word.
Sinusubok, ha? Yun oh. Sinusubukan ng GMA Integrated News na makuha naman ang panig ng mga Villar.